Hello guys, ngayon may isa na naman tayong madalas na tanong lalo na sa ating mga nagko-commute. Paano nga ba malalaman kung may sakay o wala ang isang taxi? Una, check natin yung taxi sign sa bubong. Kapag nakailaw, ibig sabihin walang sakay at pwede mo siyang tawagin o parahin. Pero kung naka-off ang ilaw, malamang may sakay or off duty yung driver. Pangalawa, pwede mong silipin yung loob kung may nakaupo sa likod o sa harap. Obviously, may pasahero na. Pangatlo, the classic way, kumakaway ka. Kung huminto agad, available yan. Kung dumiretso lang, malamang may sakay na o baka ayaw lang sa ruta mo. So ayun mga kaaro, tatlong madaling paraan para malaman kung may sakay o wala ang isang taxi. Tignan ang bubong ng taxi sign, nakailaw o hindi. Silipin ang loob, subukang pumara. Next time kapag nasa kalsada ka, alam mo na agad kung available si Manong taxi driver. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang tips na tulad nito. Ride safe mga kaaro!